Hello everyone! So okay, papunta ng city. So ngayon ay Friday dahil nga kanina po ay nag-siren ng madaling araw. So ayan, walang masyadong sakay sa bus. Walang masyadong sakay. <laughs> So walang masyadong umalis ng uh, bahay. Kasi nga busy din naman ngayon kasi Friday. So ayan, so kami lang, dadalawa lang kaming pasahero dito sa bus. So wala, wala talaga as in. At bawat is bus stop talaga everyone is wala din. Uh, wala rin. Kaya as you can see, yan po ang bus stop ko, walang laman. Wala, walang laman ng bus stop. So yun. Ah, okay. So walang laman ng bus stop. Yun, sabi ng lalaki, wag daw magbibideo. Pero, eh, paano na kami? Papunta pa lang ako ng city at ako nga bibili ng pagkain everyone. See you!